Hi guys! Good morning! Samahan niyo naman ako for today's video. Maglilinis po tayo kasi marami kaming kalat. O, di ba? Pero bago ang lahat, eto nga, aura muna tayo. Charing. Di ba? Ang haba na talaga ng hair ko, guys. Ewan ko ba. So, ito nga, simulan natin sa dining area. Napakakalat talaga ng aming dining area kasi lahat ng mga meals dyan namin binabagsak, iniiwan ng mga mineral waters, kung ano na lang mga pinag-iiwan namin. Napaka-busy ng dining table na yan talaga. So, eto, ayun nga, yung bulaklak na binigay ni Mister nung aming first wedding anniversary. So, tanggalan natin yung mga nalantang bulaklak. Sana naman hindi yung pagmamahal niyang nalanta, yung bulaklak lang, di ba? Till death do us part talaga, guys. Kaming dalawa ay sabay-sabay na malanta. Char. <laughs> So, yun nga, hindi ko mahanap yung vase namin, kaya yung plastic cup na lang yung aking ginamit, di ba? Ayan, medyo okay na siya tingnan, di ba? O, pack. Ang importante naman, mabuhay siya, no? Kaya choosy pa ba siya? O, ayos na siya sa plastic cup. Ayan, o, diba? At ayan nga, na-refill ko na rin yung aming napkins. Ayan. So, ayan, buti lang yung isa talaga naglalaro lang. Tsaka ito nga pala yung itsura ng aming kusina, guys. Napakakalat din, oh. Diba? So, ayan, pinaglalagay ko muna yung mga prutas. Tsaka tinapon ko nga pala yung saging na, ano, yung luma na. Kasi brown na brown na talaga. Gagawa sana ako ng banana bread kaso hindi na siya pwede talaga. Talagang lantang-lanta na tulad nung bulaklak, diba? Lahat na lang talaga nalanta. Ewan ko ba? Ay nako. So, eto nga, nagutom na nga yung Junakis ko kaya gagawin ko muna siya ng bato. Yung gatas niya nga pala is yung nasa can, yung pre-made na para hindi na ako magtimpla-timpla, guys. Kasi minsan talaga sa dami-dami na aking mga gawain sa bahay, no? Yung pagtitimpla pa talaga, di ba? Pero meron naman akong picture, yung parang mas mabilis yung pagtitimpla. Pero ito, mas mabilis pa siya doon, di ba? Para dire-diretso na. So, ayan. At saka yung baby food niya, pinapakain ko din siya ng baby food once in a while. Pero minsan, ginagawan ko siya ng popsicle. So, ay nilalagay ko siya sa molder. Tas pinifreeze ko siya. Ayun nga pala yung brand at yung flavors ng mga pinagagagawa ko kanina. So, yan, i-freeze natin. Tsaka bibigay ko sa kanya pag nag frozen na siya, diba? Nag-ice na. So, simulan na natin sa paghuhugas, guys. Marami talagang hugasin. Parang buong araw akong naghugas ng mga plato, no? Pero, di bale, sanay naman tayo sa mga gawaing bahay.
Kaya okay lang yan. Caring-carry lang. At saka Pinoy na Pinoy talaga, guys. Meron kami dishwasher pero ginagawa ko siyang drying rack. O, diba? Pilipino talaga, diba? Ganun talaga pag sanay ka na maghugas, no, mag-hand wash. At ito nga, nilagay ko na yung mga natuyo galing dun sa dishwasher. O, diba? At saka ito na yung itsura ng ating kusina. Natapos rin ang ating kusina. Kaya, masaya na si ate. At ito ating dining room. Kaya hanggang dito na lang, guys. Till next video. Thank you.